Sa mga survey company, SWS, Pulse Asia, tsaka itong bago na Octa Research, no? Ayaw niya isama, lalo na sa presidential balls, no? <coughs> Sorry. Yun ang pakiusap niya kasi nga nagpapasalamat siya siyempre sa mga supporters niya. Deep in his heart daw, sabi niya, na laging nangunguna ang pangalan niya pagdating sa presidential ball. Nag-aagawan sila ni Vice President at DepEd Secretary Inday Sara Duterte Carpio, no, sa mga survey na lumalabas. Yan, kaya kayo mga kabrabo, ano bang masasabi ninyo dito? Kasi ayaw nga ni Senator Tulfo na isama ang kanyang pangalan dahil nga gusto niya, dahil hindi daw siya nakakapagtrabaho ng maayos dahil sa mga survey-survey na ito. Okay, actually sabi niya pati ang pamilya niya ay apektado na rin, no, dito sa mga resulta nitong survey company. Alright, so yun ang pakiusap ng idol ninyo. <laughs> No? Na huwag isama ang kanyang pangalan. Eh, dahil nga daw sa... At ang isa pang sabi niya, dahil sa mga survey na ito, syempre nangunguna siya, nag-aagawan sila ni Inday Sara Duterte, eh marami na ngayon yung nagbabash na ninira sa kanya. At hindi na nakikita yung kanyang trabaho. Yun ang sabi niya, naghahanap na lang daw ng mali, no, sa mga ginagawa niya. Well, syempre, baka mamaya, kung napansin niyo siguro, eh, nung nakaraang mga Senate investigation, talagang bidang-bida si Senator Tulfo at maraming bumibilib sa kanya. Ngunit lately, no, marami nang nagbabash sa kanya dahil sobra nga daw matapang, no, at namamahiya ng mga resource persons sa Senate investigation in aid of legislation. Yun ang sinasabi ng marami. Kaya parang yun ang nakikita ni Senator Tulfo na dahil siyempre nangunguna nga siya, isa siya sa mga nangunguna, eh talagang walang gagawin ang mga detractors niya kundi ang siraan siya ng siraan at hindi daw siya nakakapagtrabaho. Kaya sabi niya, hindi na daw siya nanonood ng YouTube, Facebook at TikTok, no? Kasi nga marami na ang naninira sa kanya. Kaya ayaw niya ng ganon. Ayaw niya ng ganon. Kaya please lang, sabi niya, sa mga ano, no, sa mga survey company na <laughs> huwag na daw isama yung kanyang pangalan sa pagsusurvey ng mga presidential kasi malayo pa daw yung 2028. Sabi nga niya, parang ang pangit na 2 years pa lang si BBM, no, sa kanyang termino bilang presidente, eh, ang pinag-uusapan na kaagad eh, yung papalit sa kanya kay PBBM. So parang ang pangit daw, no? Dapat kung ano yung mga programa ngayon ni PBBM, susuportahan ng <clears throat> Kongreso, upper tsaka lower house, no? Tulad niya, sabi niya bilang senador, gusto niya suportahan itong mga programa ni PBBM at doon muna tumutok, no? At <laughs> huwag muna yung mga panggulo na survey-survey na yan tulad ng nangyayari ngayon. Alright? So kayo mga kabrabo, anong masasabi nyo dito sa pakiusap ni Senator Raffy Tulfo, no, na wag na isama ang kanyang pangalan ng mga survey at research company tulad ng SWS at itong Pulse Asia at ang Octa Research. Ito po ang ating live na usapan ngayong gabi dito sa studio ng BraboNews. At sa susunod, eh, lagi na tayo magla-live, no, sa mga breaking news na mga balita sa ating bansa. Ito po si Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.